Hi, mga kapasaway, tara, let's eat! Panyaga naton ni subong, lunch naton ni. So, ang hambal ko na gid sa inyo nga bawal, nga hindi ako kontento sang pininggan, kundi kinawali na talaga. So, mga kapasaway, ang akon nga sud-an, syempre, hindi na maano sa akon ang gulay. So, may kan-on ako. Bahala nang magtambok, ang importante, masaya ako sa ginagawa ko, sa mga kaon-kaon ko. Syempre, hindi na mauli ang gulay naton. Kag ari. Ti syempre, no, kung may gulay kita, kinahanglan may sud-an kita. Tingala kamo nga wala ko da sang sud-an. Syempre, may ari ako sardinas. So, amo ni ang sud-an ko subong nga adlaw. Sardinas. Natamad ako magkaon sang mga manok-manok nga ina ang mga kapasaway, no. Kay daw ginatubuan na ako sang pakpak. Daw malupad na ako. Adlaw-adlaw nga kaon. Syempre, no, mga kapasaway, ang akon nga pampagana, ano ni siya? Syempre, ginamos, mga kapasaway ko. Ayan, oh. Ginamos na siya. Lantawan nyo, ginamos na siya. Amo na lang nabilin. Sa pagpauli ko sang July, amo ni siya ang dala ko. Tapos ginpanghatag ko sa akon nga mga amiga. So, amo ni siya ang nabilin. Ginbutang ko gid ni sa refrigerator, mga kapasaway ko. Ginbutang ko gid ni sa refrigerator para may kan-on-kan-on ako. Kay amo ni ang akon nga appetizer. So, manamit magkaon nga may ginamos. Sa ulihi, ang ginatago nyo da nga ginamos, magugurwa gid. <laughs> So, amo na siya, syempre may kutsara kita. Kung matak-an ako karon kagamit sini ka kutsara karon, may dako pa gid kita nga kutsara. Amo nang ginahambal nila, no, kung kis-a ginabuli ako nila nga dako kuno ang akon nga baba. Hambal sang nanay ko, "Hindi na matuod, anak, nga dako kita sang baba. Kuhaa na to," siling niya, "ang pala kay makaon kita." <laughs> Tunto gid lang akon nga nanay mo. So, ara na, makaon na kita, syempre, oh, ari. Tilawan ta, no, ang 555, oh, lima ka 5. Pila ni ka 5? Tatlo ka 5 equals 15, syempre, oh. So, manamit na siya nga kan-on siya. Eat na, mga kapasaway ko. Okay. Maski amo lang ni ang ako nga sud-an, no. Lipay na ako. Hindi man ako mga ano, mga kapasaway, ah. Hindi man ako ambisyosa. Sosyalera lang. <laughs> So, kanamit gid siya magkaon nga nagakamot. Siyempre, ang gulay na. So, isamo ko anay, mga kapasaway, ang ano, ha? Isamo ko anay ang ginamos. Kay manamit gid siya may ginamos, mga kapasaway ko. Kay kung mabuking ikaw sa ginamos nga ginatago ko, naku, mga kapasaway ko, katuyom-tuyom gid ko. Isamo ko na siya. Isamo ko na, mga kapasaway ko. Kay syempre, no, para paghakop ko na lang kakan-on, may ano na siya. May May ginamos na siya. Siyempre, butangan ko sa sang sabaw, mga kapasaway ko, oh. Manamit ang ano, manamit ang sardinas, basta makahang siya. O, di bala? Tapos, butangan mo sang ano, sang ginamos, baw, mga kapasaway ko. Sampat gid siya ya. Daw limtan mo na ang imo nga bana sa Pilipinas. Pati ang mga bata mo, pati ang ginapadal-an mo kada bulan. <laughs> So, ano, da? Sarap. Grabe gid, mga kapasaway. Grabe nga sampat mo. I-try nyo bala, mga kapasaway. Hambal ko kay Lola. Si Lola lang di upod ko ya. Kaon ka ya sang kaugalingon mo. Este, kaon ka ya upod ang kaugalingon mo. Eh, wala ko naghambal nga kaon ka ya. Kan-a ang imo nga kaugalingon. Ang tag doon. Kung talagsa lang, mga kapasaway, kung magkaon ka ka sardinas, the best gid siya, swak gid siya. Pero kung adlaw-adlaw, siyempre nakakaumay din, ginasum-udan ka man. Pero sa sang amon nga pagkaon dire, adlaw-adlaw nga manok, daw tubuan na ako iwi kag pakpak. So gusto ko naman maiba ang akon nga pagkaon. Ti kay si Lola ya, hindi pa niya magkaon sang sardinas. Hindi ako ya nagbira. Gakaon ni sa sardinas, pero wala sa nagakaon sa maanghang. Pero abi mo, mga kapasaway, no? Kung tungod ginaanghang ko, siyempre, para hindi siya makashare sa akon. Amo na ko kadalot. <laughs> May lang ang amo ko, mga mabuot, kag si Lola mabuot, oh. So, kasarap. So, hambal ko sa ako nga ginamos kay niya. Kinit-kiniton ko, mga kapasaway ko. Hasta sa pagpauli ko. <laughs> Pero manamit, ha. Mga kapasaway, oh. Sarap. Mas namit gid magkaon kinamot, no? Di ba, mga kapasaway? Sarap. Wala. Ubos na.